Mga kapatid, mga kababayan, mag-isip-isip kayo. Kayo mamamatay. Haharap kayo sa hukuman ng Diyos. Hindi kayo mamamalaging hahanap ng pagkain, hahanap ng dadamitin, hahanap ng ikalalayaw. Darating ang araw ng mamatay tayo. Lumabas kayo riyan, ika ng Diyos, nang huwag kayong marabay. May tanda iyan. Ngayon, iyan lang ba ang kanyang tanda? Sinasabi ba ng Diyos sa ating mag-ingat tayo sa Kanya? Nasabi, basa siyete.
Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila.
Ano ang ika ng Diyos? Mag-ingat kayo sa bulaang propeta. Ang wika ng pasyon, ang lahat ng kanyang kasama magbabantog na propeta. Sa makatwid, ika naman ng Diyos, mag-iingat kayo riyan sa bulaang propeta. Paano makikilala? May damit. Ano ang damit? Tupa. Palaisipan na naman ito. Bakit? Itaas nga ang kamay ng isang taong nakakita ng tupa. Sino ba nakakita ng tupa sa inyo? Hayop na tupa. Napakarae. Ngayon, ang tanong ay ito. Nakakita po ba kayo ng tupa may damit? Wala. Iisipin na naman niya. Paano ito sinasabing ito ng Diyos? Kung minsan sinasabi ko, Diyos ko, bakit hindi mo pa ako kunin? Hindi ko po kaya itong mamatnubot nito. Ang ulo ko'y napakasakit na. Magdamag akong hindi natutulog. Wala akong kaya nito. Ako ang pinipilit mo rito. Sapagkat hindi nalagot ang hininga ko, babalikan ko. Hahanapin ko ang tupa na may damit. Nasumpungan ko ba? Nasumpungan ko. Basa.
Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanglibutan."
Tuloy. Anong sabi ni Juan kay Jesus? Kordero ng Diyos. Ano yung salitang kordero? Kastila ang salitang yan. Wikang Kastila. Eh, ang katapat sa Tagalog, tupa. Yan ang klaseng tupa ito. May damit. Ano ang damit? Mahaba. Ano ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo? Mag-ingat kayo sa bulang propeta na may damit tupa.
Ngayon, talaga bang may damit sila? May damit. Kamukha ng damit nino. Kamukha ng damit ng ating Panginoon Kristo. Hindi lang yung tabak. Sapagkat mahaba. Sa haba, pareho. Eh, yung kanilang damit, parang gaon. Yung evening dress naman sa gabi. Kaya ihalo mo sa babae, iba sa bestido ng babae. Ihalo mo sa mga lalaki, kita kahit ilang libong lalaki namumukod, nakabestido. Ika ng Diyos, yan ang tanda. Mag-ingat ka riyan, yan ay bulaang propeta. Pero sa loob, lobo.